Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabi amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga mahal naming kapatid sa Islam at sa lahat ng sinumang nanonood sa videong ito. Nalalapit na naman po ang pagdiriwang ng mga iba sa mga kamusliman sa kapanganakan ng mahal nating Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Rabiul Awal, sa buwan ng Rabiul Awal sa taon ng elepante kung saan malala, nalalapit na po. Ngunit alam po niyo po ba na ang ating relihiyong Islam ay mahigpit na ipinagbabawal sa sino mang nagdidiriwang sa mga kapanganakan ng mahal nating Propeta sallallahu alaihi wasallam? Kung sino lamang po yung tunay na tatahamak sa tunay na turo ng mahal nating Propeta. Importante po na sabi natin na pag-alaman natin na ito ay pinagbabawal. Dahil ang hadith ng Propeta sallallahu alaihi wasallam ay sinabi niya, Man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad. O fi ma'na al-hadith, ang sino mang magsagawa ng anumang mga gawain na ito ay pabago sa reliyon o ito ay hindi namin, hindi alinsunod sa turo namin, ay ito ay kailanman hindi tatanggapin sa kanya sa araw ng paghukom. Ito po yung mga gawain na ito ay pabago sa anumang mga ritual o pagdiriwang sa pagsasagawa, lalong-lalo na sa Maulidun Nabi kung tawagin sa Arabic. Kaya bagat naman po ito ay nangyari lang ito noong sa mga kapanahunan ng mga Rafida. Ang mga taong sila ay nagsasagawa ng mga pabago sa reliyon ayon sa kanilang mga kuro-kuro, dahil ang ating relihiyong Islam ay pagtalima at pagsunod kung paano ito isinagawa ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Kaya kung tayo po ay tunay na naniniwala sa kaisahan ng Allah at pagsunod sa mahal nating propeta, ang pagmamahal sa propeta ay sundin natin ang ano ang tunay na kanyang mga turo at gawain. Huwag po tayo magselebrasyon dahil ito po ay kailanman ito o magdiriwang ay hindi isinagawa ng mga Khulafa Rashidin, ang mga sumunod kay propeta, at ang mga sahaba, kanyang mga kasamahan, at ang mga tumahak sa katotohanan. Mag-ingat po tayo makagawa ng mga pabago dahil ang mga nakaunang kapanahunan nasira ang kanilang mga gawain dahil sa kanilang pabago at padagdag fil ghulu'id ang pagdagdag sa reliyon. Subhanakallahumma wa bihamdik, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.